Tingin sa kanya ng mga ito. At ngayon, nag-iisa pa siya. Malas naman. Pati sa oras ng pagkain, walang kasama. Hindi niya alam, minamanmanan ang kilos niya ng mas matanda at mas malaking chimpanzee. Mukha naman siyang mabait at walang planong manakit. At gusto yatang sundan niya ito. Papunta kaya saan? Umakyat ito sa puno. Nagdalawang isip ang mas batang chimpanzee. Kung susunod, matatrauma na kasi siya. Baka naman sulit kung susunod siya rito. Isip-isip.
Doon sa baba.
Finally, nakapag-desisyon siya.
Dali lang.
Pero dapat doble ingat na siya para di na ulit mapahamak. Kaya heto, sinubukan niyang magpa-cute. Uy, mukhang umubra. Lumakas tuloy ang loob niya. Bahala na. Basta susubukan niyang lumapit sa nakatatandang chimp. At di nga siya nagkamali. Pag pumayag kasi ang isang chimp na ayusan mo siya, isa lang ang ibig sabihin, tanggap ka na niya. Nakahanap na ng kakampi ang batang chimpanzee. Dahil sa kanyang padrino, umakyat na sa level 2 ang status ng ulilang chimp sa kanilang lipunan. Siguradong magbabago na ang tingin sa kanya ng mga siga sa tropa. Magbabago na rin ang kanyang buhay. No guts, no glory. Buti na lang, eh, naglakas loob ang batang chimp na bumuntot sa matandang chimpanzee. Kung hindi, siguradong nabuli naman siya. Pagbuntot din sa matanda nilang kasamahan ang taktika ng maliliit na Asian archer fish para hindi magutom. At ang teknik nila sa paghuli ng pagkain, one for the book. Kaya kung bakit, yan ang dapat niyo malaman sa Kwentong Amazing number 4, Target Shooting.
Dali, dali. Baba mo, baba. Baba mo muna.
Ito ang Asian archer fish. Mas malaki, mas maraming huli. At may kakaibang style sila sa paghuli sa kanilang prey.
Nagbubuga ito ng malakas na jet ng tubig sa kanilang target, parang fountain.